Hello guys, kayo ba ay may mga kamag-anak na gumagamit ng GCash? Panoorin niyo itong video na to. Dahil dito, pagka hindi nyo alam, halos parehas talaga siya ng GCash. Yan, kung mapansin nyo, ito yung totoong GCash. Kita nyo itong pangalan ni GCash niya, yung number niya. G tsaka yung C, malaking ano yan, GCash. Pero itong peke, yung G tsaka C niya, malaki yung G, maliit yung C. Yan, yan yung sinend sa akin ng peke na GCash. We have detected, blah, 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 blah. Tapos, H T T P S gcash dot com. Ngayon, nagduda ako kasi lagi akong nagta-transact sa GCash nga dahil dun sa Grab. Kung nagbabayad ng Grab, yung ano niya, yung magbabayad ka ng Grab para cashless na, di ba? Magtataka ka kasi katransact ko lagi ang GCash. Dapat dito yan siya papasok sa totoong GCash na transact ko. Ayan. Yung G tsaka C niyan, malaki ha. Yung E, S tsaka H, maliit. Yan yung totoong GCash. Lagi, lagi, lagi kasi ako nagtatransact, nagtatransact sa GCash. Yan, pansin niyo. Yung, num-, yung number ng GCash, G, malaki, yung C, maliit. Yung totoong GCash, yung G, malaki, yung C, malaki din. Yan, dapat, kung pum-, totoong GCash yan siya, ibis na may bago siyang, may bago siyang ano, dapat dito yan siya nakapasok sa totoong GCash. Eh kaso, panibagong ano siya, ayun o, dito siya maghiwalay siya. Kaya mag-ingat kayo guys, may mga kamag-anak na may GCash, share nyo ito. Thank you. Hello guys, kayo ba ay may mga kamag-anak na gumagamit ng GCash? Panoorin niyo itong video na to. Dahil dito, pagka hindi nyo alam, halos parehas talaga siya ng GCash. Yan, kung mapansin nyo, ito yung totoong GCash. Kita nyo itong pangalan ni GCash niya, yung number niya. G tsaka yung C, malaking ano yan, GCash. Pero itong peke, yung G tsaka C niya, malaki yung G, maliit yung C. Yan, yan yung sinend sa akin ng peke na GCash. We have detected, blah, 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 blah. Tapos, H T T P S gcash dot com. Ngayon, nagduda ako kasi lagi akong nagta-transact sa GCash nga dahil dun sa Grab. Yung nagbabayad ng Grab, yung ano niya, yung magbabayad ka ng Grab para cashless na, di ba? Magtataka ka kasi katransact ko lagi ang GCash. Dapat dito yan siya papasok sa totoong GCash na transact ko. Ayan. Yung G tsaka C niyan, malaki ha. Yung E, S tsaka H, maliit. Yan yung totoong GCash. Lagi, lagi, lagi kasi ako nagtatransact, nagtatransact sa GCash. Yan, pansin niyo. Yung, num-, yung number ng GCash, G, malaki, yung C, maliit.
Yung totoong GCash, yung G malaki, yung C malaki din. Yan, dapat kung pum-, totoong GCash yan siya, imbis na may bago siyang, may bago siyang ano, dapat dito yan siya nakapasok sa totoong GCash. Eh kaso, panibagong ano siya. Ayun o, dito siya, magkahiwalay siya. Kaya mag-ingat kayo guys, may mga kamag-anak na may GCash, share nyo ito. Thank you.